Yo, what's up mga boss? Ito, Meralco Bolts versus Barangay Ginebra. Game 3. Sino ang mananalo? Yo, what's up mga boss? Game 3 prediction sa laban ng Barangay Ginebra versus Meralco Bolts. Sa nakaraang laban ng Ginebra at Meralco Bolts sa Game 2 ng quarterfinals, tinalo ng Ginebra Meralco Bolts sa isang game-winning shot ni Justin Brownlee, kung saan inulit ni Justin Brownlee ang ginawa niya kay Allen Durham noong 2016 finals, kung saan naipasok niya ang game-winning 3-point shot. At sa Game 2 ng quarterfinals ay inulit niya ulit ito.
Take a look at this. Game 6, October 19, 2016. Over Durham for the win. Justin Brownlee, that was the
Dito ay nagbanta si Allen Durham na hindi na mauulit pa ang ginawa ni Justin Brownlee sa kanya, kung saan dalawang beses pinahiya sa isang crucial 3 points game-winning shot ni Justin Brownlee. At dito, makikita na naman natin si Nenad Vucinic sa bench ng Meralco Bolts, kung saan siguradong pakikialaman na naman niya ang pagko-coaching staff para matalo lang ang Barangay Ginebra. Pero alam naman natin ang kalidad ni Coach Tim Cone na hindi rin ito papayag kahit paanong mangyari ay hindi na magkaka-game 4. Siguradong pagpaplanuhang mabuti ni Coach Tim Cone at ng mga coaching staff ng Barangay Ginebra ang laban nila bukas. Kaya bukas, Game 3, Monday, September 30, 5 p.m. ng hapon, ay magkakalaban ng Barangay Ginebra at ang Meralco Bolts. Siguradong magandang laban ang mapapanood natin. Siguradong hindi papayag ang Meralco Bolts na hindi umabot ng Game 4 at Game 5 ang laban. Pero hindi rin papayag ang Ginebra na umabot pa ito sa Game 4. Sigurado na hindi rin papayag ang mga solid fans ng Barangay Ginebra, na isa na ako doon, na hindi mananalo ang Barangay Ginebra. Kaya siguradong todo suporta kami bukas para sa labang ito. Thanks for watching mga boss and God bless.